Magandang araw po sa inyong lahat. Ako po si Joey na muling nag-aanyaya sa inyong samahan akong magnilay sa salita ng Diyos. Tara na sa landas ng pag-asa. Ang atin pong ebanghelyo sa araw na ito ay hango sa aklat ni San Juan, Kabanata dalawampu't isa, talata dalawampu hanggang dalawampu't lima. Alam po nating lahat na mahalaga ang papel na ginagampanan at ibinigay ng Panginoong Hesus kay Pedro bilang isa sa kanyang mga alagad. Maaalala natin na si Pedro ay hinirang ng Panginoon bilang uh, tagapangalaga at pinuno ng kanyang simbahan. Sabi natin, siya ang unang Santo Papa. Pero dito sa pagkakataong ito, kahit alam ni Pedro ang kanyang uh, papel, yung kanyang halaga sa ministry at sa, sa pagsunod sa Panginoong Hesus, hindi niya napigilang magkaroon ng konting selos. Sapagkat nakita niya na si Juan ay mayroon ding espesyal na uh, bahagi sa pagiging malapit sa ating Panginoon. In fact, madalas siyang tinuturing na uh, pinakamamahal ng Panginoon. At lagi siyang malapit, minsan nakasandig pa sa dibdib ni Jesus. At talaga namang uh, espesyal ang kanyang lugar. Kung kaya si Pedro ay hindi napigilan ng kanyang sarili dahil para bang may konting pagseselos. At naitanong niya sa Panginoon, ito, ano naman ang gagawin nitong isang to? Alam niyo, minsan, nangyayari yan eh sa mga uh, followers ng isang leader. Di ba parang yung tinatawag nating jockeying for position, sino yung mas malapit, sino yung nasa core group, parang ganun eh, no? Kaya si Pedro, ganun yung linyahan niya. Sabi niya, eh, ito namang isang ito, ano naman ang gagawin nito? Pero siguro nagulat din siya sa naging sagot ng Panginoon. Dahil parang medyo napahiya siya. Dahil ang sabi sa kanya ni Jesus, kung ibig kong um, manatili siya hanggang sa aking muling pagbabalik, ano ito sa'yo?
Parang nais sabihin ng Panginoong Hesus na huwag mong saklawan ang uh, plano ko at ang gawain na inilaan ko para sa iba. Mag-focus ka sa tungkulin na iniatang ko sa balikat mo. At dito makikita natin, uh, talagang malinaw ang plano ng Panginoong Hesus sa bawat isa. Dahil yung sinabi niyang, ano naman sa iyo kung uh, uh, naisin kong manatili siyang buhay hanggang sa aking muling pagbabalik. Eh alam natin sa kasaysayan, si Juan ang huling-huling nabuhay. Ni parang wala nga yatang account ng kanyang pagkamatay. Pero yun ay dahil meron siyang papel. Bukod sa isang patunay sa kapangyarihan ng Panginoong Hesus na mangyari ang mga bagay na kanyang pinaghandaan at uh, pinaglaanan, eh dito makikita rin natin dahil sa dami ng ginawa ng Panginoong Hesus, si Juan ay isa sa mga naging tagapaglista, tagapagsulat ng mga bagay-bagay na ito. In fact, sinasabi pa nga ni Juan mismo sa kanyang sarili, sa dami ng ginawa ni Jesus, sa, sa lawak ng kanyang ministry at ng kanyang um, mga, mga gawa, hindi sasapat ang, uh, ang maging ang sanlibutan upang isulat at uh, you know, iakda ang lahat ng kanyang mga ginawa. Malawak na pangyarihan, kapangyarihang nasasakop ang nakaraan, maging ang hinaharap. At ito ay pinakita sa maikling yugto na ito, kung saan sa simpleng pananalita na ibahagi ng Panginoong Hesus ang napakahalagang mga aral. Una, bawat isa sa atin ay may kani-kanyang assignment. May kani-kanyang plano ang Panginoon sa bawat isa sa atin. Kung kaya't ang kanyang panawagan, ang kanyang paalala, mag-focus tayo doon sa kung ano yung ibinigay niyang tungkulin sa atin. At hayaan natin yung iba nating kasama na gampanan ang tungkuling iniatang sa kanila ng Panginoon. Tinatawagan tayo hindi para magkumpetensya o magpaligsahan. Tinatawagan tayo para magtulungan, magmahalan, at mag-focus sa kani-kanya nating papel, sa kani-kanya nating tungkulin, sa pagpapahayag ng mabuting balita ng ating Panginoong Hesus. Ikaw kapatid, ano sa palagay mo ang papel na inihanda para sa iyo ng Panginoon? Panalangin ko na wa, mapagtuunan mo ito ng pansin, mapag-isipan, maipagdasal. At nawa makapag-focus ka rin upang magampanan mo ang unique na gawain na inihanda ng Panginoong Hesus para sa iyo. Mga kapatid, nabagabag ba kayo at napaisip ng maikling pagninilay na ito? Kung ganon, inaanyayahan ko kayong samahan niyo kaming maging boses ng pag-asa. Nawa, maikalat natin ang napakagandang aral na ito upang lahat tayo ay makapaglaan ng panahon at ng pagtutok sa kani-kanya nating misyon, kaloob ng Panginoon. At naban din lamang nabanggit ko ang salitang kaloob, bit-bit din nawa natin ang mga kaloob ng Banal na Espiritu Santo na siyang magbibigay sa atin ng kalakasan, ng kaalaman, ng tibay ng loob at pagpupursigi upang mahalin ang ating kapwa at ipalaganap ang mabuting balita. Muli, ako po si Joey. Pagpalain nawa kayo ng ating Amang mapagmahal. God bless you.